O matapat at mapagpakumbabang San Simon, Apostol ng ating Panginoong Hesukristo, ikaw na tahimik, ngunit tapat na naglingkod sa misteryo ng kaligtasan, kami ngayon ay dumudulog sa iyong makapangyarihang pamamagitan. Hindi ka nagtamo ng karangalan sa mata ng mundo, subalit sa mata ng Diyos ikaw ay dakila. Itinakwil mo ang lahat ng bagay upang masunod si Kristo. Iniwan mo ang lahat upang makamit ang lahat. Turuan mo rin kami ng gayong kababaang loob at ganap na pagtitiwala sa kalooban ng Diyos. San Simon, kami ay nabubuhay sa panahon ng kaguluhan, puno ng ingay, pag-aalinlangan at takot. Ngunit ikaw sa iyong katahimikan ay naging matatag na saksi sa kapayapaang nagmumula sa Diyos. Ipanalangin mo kaming mga anak ng modernong panahon upang kami tumahimik sa presensya ng Diyos at marinig ang kanyang tinig na gaya ng banayad na hangin sa bundok, gaya ng isinasaad sa unang aklat ng mga hari. Kabanata ng Bilmis, talata 2. At pagkatapos ng lindol ay may apoy, ngunit ang Panginoon ay wala sa apoy. At pagkatapos ng apoy ay may isang mahinahong bulong. O San Simon, tulungan mo kaming isuko ang aming sarili sa banal na kalooban. Sa tuwing kami ay napapariwara, dalhin mo kami pabalik sa liwanag ni Kristo. Sa oras ng panghihina, ipanalangin mong kami mapalakas. Sa oras ng tukso, itaas mo ang aming isipan sa mga bagay na makalangit. Sa tuwing kami nawawalan ng pag-asa, paalalahanan mo kami ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos na hindi kailanman nagkukulang. Tulungan mo kaming yakapin ang krus gaya ng ginawa mong may katapatan. Huwag nawa kaming matakot sa pagdurusa, sapagkat gaya ng sinabi ni Hesus sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata 16, talata 24, "Kung ang sino man ay ibig sumunod sa akin, itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin." O San Simon, ipanalangin mong kami mapanatili sa landas ng kabanalan, upang sa bawat araw ng aming buhay ay maisabuhay namin ang pagiging tunay na alagad ni Kristo. Itaas mo rin sa trono ng grasya ang aming mga panalangin para sa mga mahal namin sa buhay na may sakit, nalulumbay at nawawala sa pananampalataya. Ang aming mga pamilya ay nangangailangan ng iyong panalangin.
Itinataas namin ang aming mga anak, ang aming mga magulang, ang aming mga kaibigan, na naway magningning sa kanila ang liwanag ng Diyos na hindi namamatay. San Simon, ikaw na tumalikod sa lahat upang maging tapat sa Diyos, itaguyod mo kaming manatiling tapat sa kabila ng lahat ng pagsubok. Pagkalooban mo kami ng pusong masunurin, isipan na laging nakatuon sa katarungan, at espiritong puno ng kapayapaan. Sa gitna ng lahat ng kaguluhan, ikaw ang aming huwaran sa tahimik na katapangan. Naway mapasa amin ang biyaya ng pagtitiis at pananatili sa panalangin, gaya ng paalala ni San Pablo sa sulat sa mga taga-Roma, Kabanata 12, talata 12. Maging masaya kayo sa pag-asa, matiisin sa kapighatian, at matiyaga sa panalangin. Sa mga panahong kami naliligaw ng landas, iabot mo ang iyong panalangin upang kami mapanumbalik. Sa mga pagkakataong kami ay pinangungunahan ng takot at kawalang katiyakan, gabayan mo ang aming puso sa katotohanan ang Diyos ay hindi kailanman nagpapabaya. San Simon, sa pamamagitan ng iyong panalangin, naway mapasa amin ang biyaya ng pananampalatayang hindi natitinag, pag-asang hindi nawawala, at pag-ibig na hindi kumukupas. At sa pagtatapos ng aming panalangin ito, sa katahimikan ng puso naming umaasa sa iyong makapangyarihang pamamagitan, hinihiling naming sa bawat araw ay lumalim ang aming ugnayan sa Diyos. Kung ang panalangin ito ay tumimo sa iyong puso, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell icon para makatanggap pa ng higit pang mga biyaya at mensahe ng pananampalataya araw-araw. Naway ang biyayang dulot ng panalangin ay patuloy na dumaloy sa bawat tahanan at sa bawat buhay na naghahangad ng liwanag sa gitna ng dilim. Amen.